Mga kwentong kababalaghan ni Mang Roly. Maraming salamat sa mga nakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa pagsuporta sa channel ko, at mag-thumbs up para ipagpatuloy ko ang paggawa ng mga kwentong kababalaghan.
Sa isang masukal na kagubatan, may isang munting pintuan na nagtatago sa ilalim ng malaking puno. Si Mang Juan, isang masigla at mouse-eye, ang unang nakadiscover sa misteryosong pintuan na tila ba ito'y nag-aanyaya sa kanya. Isang araw, habang siya'y naglalakad sa kagubatan, napansin ni Mang Juan ang tila hindi kapani-paniwala na munting pinto na tila ba lumilok sa puno. Nang makita niya ang engkantadong pinto, hindi siya nagdalawang isip na buksan ito. Nang magbukas ang pintuan, si Mang Juan ay biglang napadpad sa isang kaharian na puno ng kulay at kakaibang nilalang. Naroon ang mga duwende na may maliliit na pakpak at kaharian na kumikislap ng mga makulay na ilaw. Sa kakaibang lugar na ito, inihatid si Mang Juan ng mga duwende kay Reyna Rosalinda, ang lider ng kaharian. Nang makarating sa trono, bumati si Reyna Rosalinda ng mainit na pagtanggap kay Mang Juan, na agad naging kakaibang bisita sa kanilang mundong puno. Ipinakita sa kanya ang kaharian at ang mga natatanging kakayahan ng mga duwende. Dito nagsimula ang hindi malilimutang paglalakbay ni Mang Juan sa ilalim ng puno, na puno ng misteryo at kakaibang kaharian ng mga duwende. Sa paglipas ng mga araw, tuluyan nang naging bahagi si Mang Juan ng kaharian ng mga duwende. Tinuruan siya ng mga duwende ng kanilang kakaibang kasanayan, tulad ng paglikha ng mga mahiwagang kagamitan at pagsasagawa ng mabilis na paglipad gamit ang kanilang maliit na pakpak. Isang araw, habang naglalakad sila ni Mang Juan sa mga mabatong landasin ng kaharian, napansin niya ang isang misteryosong lihim na parang isang kwadradong halaman na hindi mapansin ng karamihan. Tinanong niya si Reyna Rosalinda tungkol dito. "Reyna, ani Mang Juan, ano po ang lihim na iyon sa kagubatan?" Isang kakaibang halaman, tila'y nagtatago sa ilalim ng anino. Ngumiti si Reyna Rosalinda at sinabi, "Ito'y tinatawag na halaman ng buhay. Ito ang nagbibigay ng lakas at buhay sa aming kaharian. Ngunit ito ay napakadelikado at hindi basta-basta napupuntahan." Dahil sa kuryusidad ni Mang Juan, hiniling niyang patunayan ang kanyang sarili sa kaharian ng halaman ng buhay. Sa tulong ng mga duwende, nahanap niya ang lihim na pinto patungo sa lugar na iyon. Sa pagsilip ni Mang Juan sa loob, namangha siya sa makulay na mga bulaklak at kakaibang ilaw na nagbibigay buhay sa kaharian.
Ngunit napagtanto niya ang bigat ng responsibilidad na taglay nito. Nang bumalik si Mang Juan sa kaharian ng mga duwende, nagbago ang kanyang pananaw. Ngayon ay may bagong pangarap na pumasok sa kanyang puso, ang pangarap na mapanatili ang kagandahan at buhay sa kaharian ng mga duwende, at itaguyod ang lihim ng halaman ng buhay. Isang araw, nagising ang kaharian ng mga duwende sa masamang balita. Ang halaman ng buhay ay nagiging lumiit ng dahil sa hindi kilalang puwersa. Ang mga bulaklak ay unti-unti nang nawawala, at ang buhay sa kaharian ay tila namumuo. Si Mang Juan, na naging malapit na sa puso ng mga duwende, ay nagpasyang gawin ang lahat para iligtas ang kaharian. Tinanong niya si Reyna Rosalinda kung paano sila makakatulong, at itinuro ng Reyna ang pagsusumpungan ng pintuan ng kagubatan, isang misteryosong pintuan na makakatulong sa pag-restore ng lakas ng halaman ng buhay. Sa paglalakbay ni Mang Juan patungo sa pintuan ng kagubatan, naranasan niya ang iba't ibang pagsubok at panganib. Kasama ang mga tapang na natutunan niya sa kaharian, nakayang lampasan ni Mang Juan ang mga ito. Nang makarating sa pintuan ng kagubatan, bumukas ito ng may kakaibang kislap, at muling bumuhay ang kanyang pag-asa. Ngunit, naroon rin ang malupit na kaaway na nagsusumiklab sa kagubatan, isang alitaptap na puno ng dilim na naglalabas ng mga masamang puwersa. Isinumpa ng alitaptap na ito ang halaman ng buhay, at itinakda ang kaharian ng mga duwende sa pangitain. Ngunit hindi napigilan ni Mang Juan ang pagsusumiklab ng kanyang damdamin para sa kaharian. Gamit ang tapang at katalinuhan, nagtagumpay siyang linisin ang alitaptap at ibalik ang kapayapaan sa kagubatan. Pagbalik ni Mang Juan sa kaharian, ipinakita niya ang tagumpay sa mga duwende, at bumalik ang kaharian sa dati nitong kasiglaan. Si Mang Juan, na ngayon ay itinuturing na bayani, ay tinanghal na katuwang ni Reyna Rosalinda sa pagpapalaganap ng kagandahan at kapayapaan sa buong kaharian ng mga duwende. Matapos ang tagumpay ni Mang Juan sa pagtahak sa masalimuot na laban, nagkaroon ng tahimik na kasiyahan sa kaharian ng mga duwende. Gayunpaman, alam ni Mang Juan at ng mga duwende na hindi ito ang wakas ng kanilang kwento. Nagtipon ang mga lider ng kaharian, kasama si Mang Juan at Reyna Rosalinda, upang pag-usapan ang hinaharap ng kaharian. Natuklasan nila na ang mga puwersa na umatake sa kanilang halaman ng buhay ay bahagi ng isang mas malalim at mas makapangyarihang puwersa, ang alitaptap ng dilim.
Dahil dito, nagdesisyon ang grupo na magsanay ng mga bagong kapangyarihan at strategiya. Si Mang Juan, sa kanyang pagnanais na protektahan ang mga duwende, ay nagsilbing gabay sa mga pag-atake at depensa. Nagtagumpay ang grupo sa kanilang mga pagsasanay, at dumating ang panahon para harapin ang alitaptap ng dilim. Sa kabila ng mabagsik na laban, nagtagumpay sila sa tulong ng kanilang pagkakaisa at tapang. Isinumpa nila ang alitaptap at ipinagtanggol ang kaharian ng mga duwende. Matapos ang tagumpay, nagdiwang ang kaharian at nagsimula ang pagtatanim ng mga bagong puno at bulaklak na magdadala ng mas maraming buhay at kulay. Si Mang Juan, itinuring na bayani ng kaharian, ay nagpasyang manatili at maging kaibigan ng mga duwende. Ang kanyang pagtuklas sa munting pintu-an sa ilalim ng puno ay nagbukas ng masalimuot na mundo na nagdala ng bagong pag-asa at pag-asa para sa lahat. Sa pagtagumpay ni Mang Juan at ng mga duwende laban sa alitaptap ng dilim, naging makulay at masigla ang kaharian. Ngunit tulad ng lahat ng magandang kwento, dumating ang panahon ng paalam. Isang gabi, habang naglalakad si Mang Juan sa ilalim ng puno kung saan siya unang nagbukas ng pintuan, napagtanto niyang nararapat na bumalik sa kanyang sariling mundo. Ngunit sa kanyang puso, naiintindihan niya ang halaga ng mga pag-ibig at kaibigan na kanyang natagpuan sa kaharian ng mga duwende. Bilang pasasalamat, inialay ng mga duwende ang isang espesyal na kaharian na magiging tahanan ni Mang Juan. Doon, magsasama-sama silang magdiriwang at magpapatuloy sa pagpapalago ng mga bagong puno at bulaklak. Sa pagtulad ng pintuan sa kanyang unang pagtuklas, may isang lihim na ipinakita sa kanya ni Reyna Rosalinda. Isang maliit na kaharian ng mga duwende ang napadpad sa kanyang mundo, nagdadala ng kakaibang saya at kababalaghan. Sa pagpapakita ng pagpapasalamat, nagbigay ng espesyal na regalo si Reyna Rosalinda kay Mang Juan, isang bulaklak na puno na magdadala ng kapayapaan at kagandahan sa kanyang mundo. Sa huli, nagpaalam si Mang Juan sa kaharian na puno ng mga alaala ng mga nakakatuwang kwento at pakikipagsapalaran. Nang bumalik si Mang Juan sa kanyang mundo, dala ang mga natutunan at pagmamahal mula sa kaharian ng mga duwende, alam niyang hindi ito ang huling pagkikita.
Sa kanyang puso, mananatili ang mga pag-ibig at kaibigan na taglay niya mula sa misteryosong pintu-an sa ilalim ng puno. Sa kanyang pagbalik sa mundong kinagisnan, nadama ni Mang Juan ang lumbay ng paghihiwalay mula sa kaharian ng mga duwende. Subalit may dalang kakaibang lihim ang munting pintu-an sa ilalim ng puno, maaari itong buksan muli. Isang araw, habang si Mang Juan ay naglalakad sa tabi ng puno, nadama niyang tila may kakaibang tawag mula sa loob ng kanyang puso. Tinungo niya ang munting pintuan at sa pagbukas nito, napadpad siya sa kaharian ng mga duwende. Ang mga duwende ay nagulantang sa kanyang pagdating, ngunit agad siyang iniyakap ng may galak na Reyna Rosalinda. Mang Juan, ikaw ay muling bumalik. Ang iyong pagbisita ay nagdudulot ng kaligayahan sa aming kaharian, sabi ni Reyna. Napagtanto ni Mang Juan na ang pintuan ay tila isang tulay sa pagitan ng dalawang mundong magkaiba ngunit maaaring magtaglay ng kakaibang koneksyon. Nagsimula silang magkaroon ng masiglang pagsasama, kung saan ang pagitan ng kanilang mga kaharian ay nagiging mas maluwag. Bilang kilala na bayani, si Mang Juan ay itinalaga na bilang tagapamuno ng ugnayang ito. Sa tulong ng mga duwende, nagkaroon sila ng malakas na kaharian na nagtataguyod ng pagkakaunawaan at pagmamahalan sa pagitan ng dalawang mundong ito. Sa pagtuklas ng munting pintuan, nagbukas ang isang bagong yugto ng mga kaharian, kung saan ang pag-uugma ng dalawang mundong ito ay nagbigay daan sa mas maraming pagkakataon para sa pakikipagsapalaran, pag-aaral, at pag-unlad. Ang pintuan na dating nagsilbing hangganan ay ngayon ay nagdudugtong sa dalawang mundong puno ng kaharian at kasaysayan. Sa paglipas ng panahon, lumakas ang ugnayan ng dalawang kaharian sa ilalim ng puno. Si Mang Juan, na siyang tagapagtaguyod ng pag-uugma, ay patuloy na nagiging tulay sa pagitan ng dalawang mundo. Naging masusing tagapamuno si Mang Juan sa pagtataguyod ng kapayapaan at pag-unawa. Itinuro niya sa mga tao sa kanyang mundo ang mga magandang asal na natutunan mula sa mga duwende. Gayun din, ipinakilala niya sa mga duwende ang yaman ng kultura at tradisyon ng kanyang mundong kinagisnan. Sa kanyang mga pagbisita, naitataguyod ni Mang Juan ang diwa ng pag-uugma. Ang mga tao at duwende ay nagsanib puwersa upang lalo pang palawakin ang kahulugan ng pagkakaisa. Nagkaroon ng malawakang pagsasanib ng kasanayan at kaalaman, kung saan ang dalawang kaharian ay nagiging mas malakas at mas mayaman dahil sa kanilang pag-uugma. Sa ilalim ng puno, itinatag nila ang isang espesyal na sentro para sa pag-uugma.
Dito nagaganap ang mga pagsasanay, palitan ng kultura, at pagdiriwang ng mga pista. Ang pintuan, na naging simbolo ng kanilang ugnayan, ay patuloy na nagbubukas para sa mas maraming pagkakataon ng pagtutulungan. Habang ang mga duwende at tao ay mas lalong nagiging magkakaugma, naging masigla at mas buhay ang kaharian sa ilalim ng puno. Ang diwa ng pag-uugma ay nagbukas ng mga pintuan para sa isang mas makulay at mas mapayapang hinaharap, kung saan ang dalawang mundong ito ay nagbibigay inspirasyon sa isa't isa sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagmamahalan. Sa paglipas ng mga taon, naging matagumpay ang ugnayan ng dalawang kaharian. Si Mang Juan at si Reyna Rosalinda ay naging magkasundo at nagtagumpay sa pagpapalaganap ng pag-ibig at pag-uugma sa kanilang mga nasasakupan. Ang pintu-an sa ilalim ng puno ay hindi lamang nagdala ng pag-uugma sa pagitan ng mga duwende at mga tao, kundi naghatid din ng pag-unlad at pagsasama sa kanilang mga mundong dating magkaibang magkaiba. Ang kaharian ng mga duwende at ang mundo ni Mang Juan ay nagtagumpay sa pag-aaruga at pagpapahalaga sa isa't isa. Napagtanto ng mga taga-kaharian na ang pag-uugma ay hindi hadlang sa kanilang pagiging magkaibigan kundi isang yaman na nagbubukas ng mas maraming pinto ng posibilidad. Ang mga tao at duwende ay nagtaguyod ng pangarap na isang araw, ang lahat ng mga nilikha ay mabubuhay sa ilalim ng iisang langit, na puno ng pagmamahalan at respeto. Ang pintuan, na siyang naging simbolo ng pagbabago at pagkakaisa, ay patuloy na nagbukas para sa mga bagong pagtuklas at pakikipagsapalaran. Sa bawat pagbukas nito, nagiging lalo pang makulay at masigla ang kanilang mga mundong pinagsanib. At sa huli, nang pumunta si Mang Juan sa kaharian ng mga duwende, hindi na ito isang pamamaalam kundi isang pagpupugay sa kanilang magandang paglalakbay. Sa pagtanggap at pag-unawa, nag-uumapaw ang kaharian ng mga duwende at ang mundo ni Mang Juan ng pag-ibig, kasaysayan, at walang hanggang pagsasama. Ang kaharian ng mga duwende at ang mundo ni Mang Juan ay nagpatuloy sa kanilang paglalakbay ng pag-uugma. Habang ang mga pintuan ay patuloy na nagbubukas, nagiging mas lalong malawak ang ugnayan ng dalawang mundong ito. Sa bawat pagtatanghal ng mga duwende ng kanilang mga makulay na sayaw at kakaibang musika, natutunan ng mga tao ang mga tradisyon at sining ng kaharian.
Sa kabila nito, si Mang Juan ay nagsilbing tulay sa pagbibigay halaga at pag-unawa sa mga kaibigan na mas maliit at mas kakaiba ang anyo. Nang dumating ang panahon ng kapistahan, nagkaroon ng malaking pagdiriwang sa ilalim ng puno. Ang lahat ay nagkakaisa upang ipagdiwang ang walang hanggang pagkakaibigan at pagmamahalan. Ang kaharian ng mga duwende ay puno ng kasiyahan at ang mga tao naman ay nagdala ng masiglang pagsasaya. Sa paglipas ng mga taon, isang malaking halamanan ang itinayo sa tabi ng puno na naglalaman ng mga bulaklak mula sa kaharian ng mga duwende at mga halaman mula sa mundo ni Mang Juan. Ito ay nagdudugtong sa dalawang kaharian at nagiging simbolo ng kanilang walang katapusang pag-uugma. Ang pintuan, na sa unang pagkakataon ay nagbigay daan sa masalimuot na pagtatagpo, ay ngayon ay nagsisilbing bakod ng kapayapaan at pagkakaisa. Si Mang Juan at si Reyna Rosalinda ay nagtutulungan upang siguruhin ang kanilang mundo'y laging puno ng pagmamahalan at pag-uugma. Sa ilalim ng puno, ang musika ng kaharian ng mga duwende at ang halakhak ng mga tao ay nagkakaisa, bumubuo ng isang kakaibang awit ng pag-ibig at pagkakaisa, isang awit na magpapatuloy hanggang sa kaharian ng mga duwende at ang mundo ni Mang Juan. Sa paglipas ng mga dekada, nagpatuloy ang pagsasama ng kaharian ng mga duwende at ng mundo ni Mang Juan. Ang ugnayan na ito ay nagbukas ng maraming pinto ng pagkakaisa, pag-unlad, at pagmamahalan. Ang pintuan sa ilalim ng puno ay nanatiling bukas, simbolo ng bukas palad na pakikitungo sa bawat pag-usbong ng pag-ibig at pagkakaibigan. Si Mang Juan, sa kabila ng paglipas ng panahon, ay nanatiling kaakbay ng mga duwende at inspirasyon sa mga tao. Ang kaharian ng mga duwende, sa tulong ng mga tao, ay lumago at naging isang halimbawa ng masiglang komunidad. Ang mundo ni Mang Juan, sa pagpapakita ng malasakit sa kalikasan at pagmamahal sa kapwa, ay nagtagumpay sa pagsusulong ng kamalayan at pangangalaga sa kalikasan. Sa isang makulay na araw, nang magkasama ang mga tao at duwende sa ilalim ng puno, nagdulot ito ng isang espesyal na pagdiriwang. Ang mga halamanan at bulaklak ay nagbigay ng makulay na ilaw sa gabi, at nag-awitan ang mga tao at duwende ng isang magandang kanta ng pag-ibig at pagkakaisa. Nang gabing iyon, sa ilalim ng puno, nagsanib puwersa ang dalawang mundong ito upang gunitain ang kanilang walang hanggang pag-uugma. Sa pag-awit at pagtugtog ng musika, ang kaharian ng mga duwende at ang mundo ni Mang Juan ay bumuo ng isang masalimuot na pagtatanghal na nagbigay galang sa kanilang kaharian at pagkakaisa.
Habang ang pintu-an sa ilalim ng puno ay naglalakbay sa iba't ibang mundong puno ng kaharian at pag-ibig, itinuturing itong tulay na nagbubuklod sa iba't ibang nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-awit, ang mga duwende at mga tao ay nananatili sa walang hanggang pag-ibig at pag-uugma sa pangalan ng bukas palad na mundong kanilang binubuo.
At dito nagtatapos ang ating kwento, ang pintu-an sa ilalim ng puno. Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.